Kapag mali po ang password na nilagay nyo sa inyong BIR account, magkukulay pula po siya, guys. Hello guys, it's me again. Sa mga nahirapan po dyan gumawa ng password sa BIR online, panoorin ang video na ito para malaman nyo kung paano gumawa ng tamang password sa BIR account online, lalo na sa mga baguhan na hindi pa nakakaalam. Ito guys ang halimbawa ng password na ginawa ko na pwede nyo po itong gayahin para hindi na po kayo mahirapan gumawa o mag-isip ng BIR password online ng inyong account. Okay guys, sana nakatulong ang video na ito sa inyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli po. Bye-bye!